Hello guys! For today's video ay samahan nyo nga ni po pala kami sa ganap namin ngayon. Mapunta nga po pala kami din sa bundok at maghaligap nga po pala kami ng mga gulayin dini. Kasama ko nga po pala dini arin dalawang pinsan ko, si Usang at saka si Angela. Pagkarating nga po pala namin dini sa bundok ay nakita nga po pala namin arin puno nga ho ng pamintahan ay may mga bunga na. Dahil maghaligap nga po pala kami ng mga gulayin dini sa bundok, ayan nga ni ho pala at nagsungkit na kami dini ng puso. Ari nga po pala muna yung una namin kinuha at may nga rin nga po pala aring lagain mamaya. Sabi nga ho na rin pinsan ko kung ano nga daw nga ho yung makuha namin din sa bundok, ayun nga daw nga ho yung alutuin namin mamaya pag uwi. Ay sabi ko man din nga ho, ay siya sige at napakagandang idea yan. Uy, si OA. Pagkatapos nga pala namin makapanungkit diyan ng mga puso, ayan nga ni, at kumuha na nga rin nga pala kami dini ng mga gabi. Abay tulong-tulong na nga po pala kami dini sa pagkuha ng gabi para kami makadami. Dini nga ho sa amin sa probinsya ay mahilig nga ho kami magtanim-tanim. Basta kung ano nga po yung maisipan nga ho itanim ay atanim nga ho iyaan. Ay lalo naman din nga ho ng mga bata pa nga ho kami, diga nga ho wala pa kami mga cellphone ay kami nga ho talaga ay mahilig magtanim-tanim. Tas pag wala naman nga ho kami pasok ay napagsama nga ho kami ni Mama dini sa bundok at kami nga ho nagatanim-tanim din dini. Kaya ho ngayon ayan nga ni ho at marami kaming naani. Pagkatapos namin makapanguha diyan ng gabi ay kumuha na nga rin nga po pala kami dini ng talbos nga ho ng kamote. Tas kumuha na nga rin nga po pala kami dini ng kalamansi. Medyo matagal-tagal nga rin nga po pala kami hindi nakapunta dini sa bundok kaya ayan nga ni yung mga kalamansi ay nagahinugan na. At pagkatapos namin makakuha ng gulayin ay mapunta naman nga ho kami dini sa may kabilang balaas. Abay anong hirapan din nga ho magtawid-tawid dini sa may balaas at gawa nga ho nagalubog-lubog yung paa namin. Tas anong tataas pa man din nga ho ng mga daat dini sa aming inapagdaanan. Ay wari ko man din nga ho pag uwi ko ng bahay, puro mga halas-halas nga ho yung paa ko at hindi nga ni ako nakapagpantalon, aroy ah. Kaya nga po pala kami nagpunta din sa may kabilang balaas ay atingnan nga po pala namin yung puno nga ho ng kaymito kung may bunga nga ni. At dahil nga ho napagod na daw nga ho ari mga kasamahan ko sa paglalakad ay magpahinga muna daw kami din sa may puno nga ho ng durianan. Ay kung ano-ano man din nga ho naisip na ni pinsan ko at dini nga daw nga ho kami magpahinga sa may sanga ng durian, aroy ah. Ay anong sarap nga ho pala magtambay din sa may ilalim nga ho ng puno nga ho ng durian at anong lakas nga ni nga ho ng hangin. Bumili nga ni po pala kami kaganina sa labasan ng chichiriya kaya yan nga ni ho at kinain muna namin dini. At habang nagapahinga po pala muna kami dini, ayan nga ni ho at tagakwentuhan muna kami dini. Nga ngayon ko nga lamang nga po pala ulit nakasama si Usang sa aking vlog at gawa nga ho hindi kami nagkakasabay ng schedule niyaan. Sobrang nakakatuwa man din nga ho kasama rin mga pinsan ko at lagi nga hong tumawa ng tumawa, aroy ah. Pagkatapos nga po pala namin di makapagpahinga, ayan nga ni po pala tagpunta na kami dini sa may puno nga ho ng kaymito. Ay tingnan nyo naman nga ho, sobrang dami nga ho ng bunga ay kaso naman nga ho ay mga hilaw pa. Siguro nga ni sa sunod nga ho na buwan ay marami nga ho ari mga hinog na. Aari nga lamang nga po pala yung video ko din sa may baba pero nga ho doon sa taas ay medyo marami nga rin nga po pala. At pagkatapos namin pala din sa may kaymituhan ay maghanap naman nga ho pala kami ng buko at anong uhaw na nga ni. Ay tingnan nyo naman nga po ang inapagagawa din ni Usang ay may pagtago pa din sa damuhan, aroy ah. Ay kung ano-ano man din nga ho naisip at may pagtago pa nga ning nalalaman, aroy ah. At nung nakakita na nga po pala kami din ng puno nga ho ng niyog, ayan nga ni po pala at nagsungkit na rin ako dini. Bali dalawa nga lamang nga po pala yung kinuha kong buko at yun nga lamang nga po pala yung abot nga ho nung halabas. Ay di yun nga ni at binuksan na nga rin nga po pala din ni Angela ari nga po palang buko. Dahil medyo patanghali na nga rin nga po pala ay medyo magutom na nga rin nga po pala kaya kami napakain na dini. Basta pag napunta nga ho kami dini sa bundok ay Ari nga ho yung pampatawid gutom namin, aring buko. Sobrang sarap naman nga ho talaga na rin buko at anong tamis nga ni. At dahil pauwi na nga po pala kami, ayan nga ni po pala at inaayos na nga po pala namin din yung mga nahagilap namin mga gulayin. At pagkatapos nun ay diyan nga ni po pala at lumakad na nga rin nga po pala kami pauwi. At fast forward at pagka-uwi nga po pala namin din sa bahay ni Nausang, ayan nga ni po pala at nag-intindi na ako din sa pagdudupong ng apoy. Nagsigang na nga rin nga po pala ako din ng tubig at magaluto nga po pala kami din nung talbos nga ho nung gabi. At habang nagapalingas nga po pala ako din ng apoy, ayan nga ni po pala tinahugasan na din ni Usang ari nga po pala mga talbos nga ho ng gabi at kamote. Pinagbabalta na nga rin nga po pala nila ari nga po palang puso at alagain nga rin nga po pala namin ari. At nung kumulo na nga po pala rin tubig ay nilagay na nga rin nga po pala din ari nga po pala mga sibuyas, bawang at luya. Naglagay na nga rin nga po pala kami din ng mga pampalasang sangkap, asin at paminta. Tas nilagay na nga rin nga po pala namin din ari nga po palang talbos nga ho ng gabi. Dahil inasimang gabi nga po pala yung alutuin namin, ayan nga ni po pala at nagbiak na ako din ng mga kalamansi. Ari nga po palang inaluto namin ay tamang-tama man din nga ho sa may mga hangover pa. Ay abay baka isipin nyo ho na nag-inom kami kagabi kaya kami nagluto ng garne, aroy ah. At nung kumulo-kulo na nga po pala ay nilagay na nga po pala namin din ari nga po palang piniga namin mga kalamansi. Pinatikman ko na nga rin nga po pala din kay Usang ari nga po palang niluto namin kung masarap nga ni, abay tumawa lamang, aroy ah. At nung maluto na nga po pala ring inasimang gabi, ayan nga ni po pala at nagsandok na kami din sa mangkok. Ay abay amoy pa nga lamang nga ho na ring niluto namin ay talaga naman nga ho magugustuhan niya. Uy, naabutan ko nga rin nga po pala din si Angela na nagagayat nga po pala na rin kamote. Anong ganda nga ni nga ho na rin kamote at kulay ube nga ni. Aprituhin niya nga daw nga ho ari mamaya at maigi nga rin daw nga ho ari meriendahin. Nilaga ko na nga rin nga po pala din ari nga po palang puso nga ho ng saging. Isinabay na nga rin nga po pala namin din sa paglaga ari nga po palang talbos nga ho ng kamote. Maya-maya nga po ay kinuha ni Kuya Roswell ari nga po palang langka din sa kanilang harapan at gawa nga hong hinog na. Ay tingnan nyo naman nga ho, sobrang ganda nga ni nga ho ng pagkahinog na ring langka. Maya-maya nga po ay hinango ko na nga rin nga po pala din ari nga po palang nilaga ko kaganina. At dahil tapos na nga po pala kami din sa pagluluto ay magaprito naman nga po pala din si Angela nung kanya nga po palang kamote. Excited na nga ho ako matikman na rin inaluto nga ho ni Angela kung masarap nga ni. Abay kahit nga ho ari kamote lamang ay dapat nga ho ari masarap para matingnan kung pwede na nga ni mag-asawa, aroy ah. At nung mainit-init na nga po pala rin kawali ay nilagay na nga po pala din ari nga po pala mga kamote. Abay tingnan nyo naman nga ho din yung hand gesture nga ho ni Angela ay sanay na sanay nga ni ho sa pagluluto ay pwede na nga ho ari mag-asawa, aroy ah. Nagprito nga rin nga po pala din si Usang ng mga ilang piraso nga ho dining tuyo. Abay nagapakitang gilas nga lamang nga ho yan sa akin, baka sabihan ko din siya na pwede na rin mag-asawa, aroy ah. At pagkatapos nga ho ng mga ilang oras, ayan nga ni po pala at tatapos na nga rin nga po pala kami dini sa pagluluto. At dahil medyo magutom na nga rin nga po pala ay kumain na nga rin nga po pala kami dini. Ari nga po pala muna yung aming binanata ni Usang, ari nga po palang langka. Abay napakasarap naman nga ho talaga na rin langka at anong tamis nga ni. Ay parini na nga ho kayo dini sa amin at sabayan nyo nga ho kami dining kumain. Ay siya, hanggang dini na nga lamang nga po pala muna ang ating video ngayon at kami makain muna ho dini. At yun lang naman nga po pala muna ang ating video ngayon. Salamat po sa inyong panonood. God bless.